Magandang hapon guys. Ito yung airgun. <laughs> Galing ano pa ito eh, galing Mindanao pa. Kaya tinanggap ko yung ano. Ah, ito ay parang nakapix na yung barrel, parang naka-epoxy. So kaya hindi ko natanggal. Ang problema pa dito is uh, yung tornilyo dito, ayan, na naghahawak mismo ng valve, eh kinailangan ko ng lagariin kasi uh, wala nang ulo. Ayan oh. Hindi na siya mapihit. Tapos yan oh, naka-stack pa siya dyan yung pinagputulan. Mabuti yung dito sa valve niya, natanggal ko. And then ito pa yung isang problema. Ginawa ko ng offset ito. Ayan, tinreadan ko pa rin yung kabila. Tapos uh, may thread din dito. Tinreadan ko rin yung itong kabila. Uh, dito siya nakalagay sa sa ano yan dito. Ayan. Ang ginawa ko dito kasi nakita ko may dugtong, malalim na yung pag-thread ko, eh gumagat, tumutunog pa rin yung dugtong niya. So malalim. Dito lang sa labas hindi mo makita na ano. So delikado to. Uh, posible itong bumuka. Hindi siya bubuka dahil sa pressure. Bubuka siya dahil uh, siya yung kumukontrol ng thread. Siya yung kumukontrol nitong valve. Posible na bumuka yan dahil gusto niyang lumabas na ganun. So yun yung kaya pinalitan ko na to, ginawa ko, ayan o, mas mas mahaba ng konti nga. Konti-konti lang. Yan, ginawa ko siya ng bago. Then uh, tinreat natin para hindi mabilis kalawangin. Ano lang kasi ito, tube. Pero bakal yan. Hindi uh, bakal din naman to, kaya stainless siya. So paalam niyo naman pag stainless eh, malutong. Posibilidad yan bumuka. So ginawan ko na siya ng ganito. Uh, ginaya ko yung thread para dito. Ayan. So ayun, nag-thread tayo dito. Nag-thread tayo ng isa yan dito sa ibabaw para maging malakas yung kapit niya dito. So ilalagay na natin. Ayan, bubuuin ko na to. Tapos ito, kung mapapansin nyo, o-ring yung nakalagay.
Ayan. At uh, isa, isa pang napansin ko rito, medyo maraming gawain talaga yung nakalagay doon sa dulo, sa ibabaw niya. Kasi converted na po ito. Meron na siyang tank dito. So ito yung tank niya, tsaka regulator. Uh, hindi ko pa nga nakalas to dito sa dulo, pero kakalasin ko yan mamaya para ma-check ko yung laman sa loob. Kasi sobrang higpit, pati yung dito, ito. Ito yung nakakabit dito. Eh, sobrang higpit. Tapos, uh, binawasan yung thread, kaya medyo, ano na, binawasan yung thread para lang magkasya dito sa loob. Tapos dito, ang problema, ang lalaki ng o-ring. <laughs> Oh. Pansin nyo, ang lalaki ng, uh, kagaya nung palagi ko sinasabi, dapat eh hindi ganyan kalalaki ang o-ring. So, tinanggal ko na to. Ah, uh, since parang problema ng may-ari siguro eh. Pag ganyan kasi, nung hindi natin masisi yung ano, kasi nung baguhan pa ako, uh, siguro mga three or four years ago, ganyan din yung gawa ko. Kasi pinapagawa lang natin to sa machine shop. Tapos hindi rin alam yung principle pagdating sa airgun. Kaya yun, puro masisikip. Kaya yung nagme-maintain doon sa lugar, eh, nahihirapan. So, since tapos na yon, uh, ito, uh, gagawin natin, i isasara na natin to, bubuuin na. Uh, ayun nga, ito, kininis ko na lang ng konti. Hinayaan kong medyo sikip siyang ipasok na ganon. Uh, total, mapupukpok naman yan unti-unti. Ito lang yung problema dito. Mga o-ring yung nakalagay. Dapat dito is, uh, ayan, ipaggagawa ko siya nito, industrial rubber ito. Ipaggagawa ko siya nito mamaya para maihabol bago ikabit itong dulo. So, so ito yung takip dito. Ilalagay ko muna to para, ayan, sobrang tigas din, oh. Sobrang tigas nung firing pin. Pero matigas din naman yung hammer niya. Pero ito, palalambutin natin ng konti. Mamaya, ipakita ko lang sa inyo kung paano buuin to. Ayan. Ah, tapos dito, ito, kaya ako kinabit kaagad dito to, pupukpukin. Pag minimaintain kasi to, hindi naman dapat palaging kinakalas ito, itong valve na to. So, hayaan ko na siyang medyo masikip. Hindi ko na siya minasin. Kininis ko na lang. Ayan. Uh, tanggalin natin yung spring nung hammer.
So may spring na ito, wala na yata rito. <laughs> So, ito. Kaya, ayun, uh, yun yung hammer niya. Kaya ako to, yan, uh, nakatapat na, kung mapapansin nyo. Dito, eh, kagaya nung pinutol natin yan, nilagari natin kasi hindi na umiikot. Uh, dito, maglalagay tayo ng panibagong tornilyo. Igagawa natin ito. Uh, dito siya. So, ayan, medyo uh, kulang, kulang pa yata ng pasok. So, pukpukin natin ng konti. Ayan. So, ayan. Lumampas man siya, madali lang naman tong hilain niya kagaya niyan. <laughs> Hindi na. Mamasahihin natin yan mamaya. So, dito, yung o-ring na nakalagay, dalawa. So, dapat yan, isa lang yung o-ring dyan talaga. Yan, lumampas pala. Uh, papaluin na lang natin ito ng konti. Pwede yan dito sa pwede yan dito sa likod. <laughs> Kaya wala kasi loob natin na ano, pwede siyang pabalikin dito. Na. Uh, ito yung rod na gagamitin natin para mapabalik siya. Malambot lang naman to. Ayun. Ayan, malambot lang naman siya. So, sa firing pin kasi yan nakatapat eh. Yan. Eh, importante lang nakasukat na yan. Ayan. Para pag naglagay tayo ng o-ring, mabilis lang. Ito medyo ano talaga siya eh. Meron din yan dito sa ilalim. Um, ewan ko kung ano, bahala na mamaya hanapin natin yan. So dito siya. Yan. So dito, since nandyan na yan, yan yung spring niya eh, uh, wala rito siguro nun. So ito, pakita ko sa inyo yung ginawa natin dito. Uh, magkaiba kasi ang thread nito, no? Isang pine, yung pine dito. Yan, siya yung magiging, yan, nandito siya. Ayan. Ito nga ba yung pine? <laughs> Yan. Hindi ko pa pala ito nakikila, no? Ayan, sumasama yung ano. Ayan. Ibabaon natin muna pala to. Ipapasok muna natin to para Ayun. Medyo pinalambot ko na yan ng konti eh, kasi nung ano, ang hirap niyan ipasok. Ayan, medyo hindi masyadong nakatapat. Ayan, medyo tabingi pala siya, <laughs> kaya wala ganon. Ayan. Itutuwid pa natin yan. Pakita ko na sa inyo kung paano natin buuin yan. Para may kukontra sa pagpihit nito. Ito medyo kumakagat. Magkaiba kasi yung thread niya. Ayan o, medyo pasok siya doon. Yun, sakto-sakto kasi yan. Ayan, kung makikita nyo, papihit lang natin ang kamay. Then, dito, itong offset, para dito, threaded siya. Yan. Manlapat po ito ah. Ayan. Dito ako mapa... Ayan, oh, sagad na sagad naman siya. Ayan. Dito kung mapapansin nyo, ang o-ring niya, maliliit na lang. Maliliit na lang. Ayan. Tsaka saktong-sakto, mahaba naman yung thread niya kasi nga offset naman to. Ayan. So ito yung thread niya. Sakto-sakto naman dyan. Pakita natin sa inyo kung paano buuin. Pero yan ay, yun nga, bubuksan ko pa yung regulator niyan para ma makinis yung loob, ma-overhaul siya. Tapos titingnan ko kung ano nga yan, dapat palitan na yan. Ayan o. Oh. Tapos ito na yung tank. Ito po ay manlapat ulit. Ulitin natin. Manlapat po ito. Ayan. Oops. Ayan, kung mapapansin nyo, iba ngayon yung ano niya. Dati, nandito siya na, andito yung quick fill, andito yung ano, yung gauge. So medyo hindi na na-adjust. Hindi na na-adjust dito. Basta nabuo siya na gano'n, na hindi na naiporma. So ayan. Ayan na siya. Uh, buo na ito. Tapos madali siya i-maintain kasi mga hand tight lang. Papupukpok ka lang doon pero hindi naman niya tinatanggal kapag ano. Ito dito siya. Yan. Yan, dito siya nakapatong. Yan, nakaganyan siya. So kung makikita nyo, uh, konti lang yung allowance. Konti lang yung allowance nung ano, Nitong between tank at saka yung ito lang, parang ganito lang kakapal. Nasa two millimeters lang, two to three millimeters lang yung clearance ng barrel sa tangke. So ito ay hindi ko nga nabanggit doon sa na lalagyan ko pa ito ng barrel band para mas matibay, saka mas, mas maganda, hindi hanging lang. Eh tatanong ko lang doon sa may-ari nito kung gusto niya na may, may barrel band. Kasi siya pa rin na magpapasya nito. So ayan, kung makikita nyo, okay na siya. Ayan. At bubuuin na lang natin. Puro hand tight naman yan. Kaya hindi problema yung pag-maintain, pagbubuo. I-prepare lang natin dito eh, na lahat talaga smooth ipasok. Smooth i- yung mga thread, smooth lang siyang i-assemble at saka i-disassemble. Kasi may-ari nito parang ma ano rin siya eh, ma kumbaga mahilig siyang magkalas. Magkalas, mag-maintain ng ano, ng airgun. Kaya mas maganda lahat eh nakakalas mo, hand tight, tapos lahat eh nasa tama. Ayan, wala na namang question pagdating sa alignment ng gawa natin kasi uh, palagi na natin <laughs> ginagawa, matagal lang okay yung ating mga ano. Okay yung ano, straight siya dyan, straight siya pa ganon. Ayan. O, ayan. Tapos nakatama yung kanyang ano. May mga gawa lang tayo minsan na itong gauge inilalagay natin sa ilalim. May mga time na ganon. Pero the usual na gawa natin is ganito. Ang para siyang sungay. Yan, nasa ibabaw lahat. Yung para daw magandang tingnan. Madaling hawakan sa ilalim. Ayan. Madaling hawakan dito kasi walang... Sabagay, kung nandito man yung gauge, okay lang naman doon ka nakahawak. Hindi naman matalas to. Mas, ang um, minsan, eh, kuha nyo, kung quick fill ang nakalagay, natatanggal minsan yung takip. Ayan. So, ganito, ipa-plot natin to. Pag binuo, papakita ko sa inyo kasi mabilis lang naman talaga siyang buuin. Uh, mabilis lang yung pag, pag-assemble niya. So, papakita ko sa inyo kapag ano, ngayon lang ay para may mapanood yung ano sa atin, mga taga Mindanao na nag sumusubaybay sa atin. Kasi madalang tayo makagawa ng video sa lately kasi yan, kagaya niyan, meron pa dyang meron pang ibang ano dito, airgun pa, eh kailangan pa rin nating uh, gawin. Pero dito i-ano lang natin sa Uh, i-upgrade lang natin siya para sa bigger tank. At yung barrel niya, yun nga pala, uh, yun yung ginawa natin. Papakita ko rin sa inyo kung anong ginawa doon. Kasi parang yun ay mula nung palitan ng barrel, hindi na magamit ng may-ari kasi uma- lumalabas daw yung o-ring sa likod. <laughs> Kapag pinuputok mo, may pellet, lumalabas yung o-ring. So, hindi na magandang gamitin kasi mahina na yung talsik ng pellet dahil lumalabas na siya papunta sa likod. Tsaka maingay kasi pumuputok siya <laughs> pa, paatras. Doon nang naririnig yung sound. So yun, ginawa natin ng offset, ah, ng ano, ng, ng power plenum. Kaya lang, ah, ano pa dyan, tatanggalan ko pa ng hangin at may hangin pa yon. Kaya hindi ko pa maipapakita sa inyo. Siguro ah, mamayang hapon o bukas kasi medyo pagod na ako. Ang daming ano, dami nating ginagawa. Uh, itong weekend eh mag ano muna tayo, magre-relax muna. <laughs> Talagang napapagod. Pero ano, magbibideo tayo doon na tinetesting naman yung airgun ko. Ako rin yung gumawa ng barrel nun eh. Uh, kaya hindi ko siya maituloy-tuloy tsaka mai mai share sa iba yung barrel natin is dahil uh, hindi ko pa nga natitesting. Gusto kong ako mismo ang makasubok. May mga lumabas na tayo noon, marami na rin. Kaso, yun nga, sabi ko sa kanila, hindi ko pa natitesting yan kasi kung kung gusto nyo, ayan, eh, bibigay ko sa inyo. Uh, ready for slug na yan. Ay, okay, okay, okay sa amin. Paggawa mo, Sir Ed, <laughs> okay, okay sa amin. Wala namang problema bumabalik sa akin. So, ang tingin ko, maganda naman. Eh, kaya lang gusto ko talagang ako mismo ay makakita doon sa airgun ko mismo. Uh, tetestingin natin yon. Uh, ano lang tayo doon sa field. Um, hindi muna dito kasi yun nga, uh, mas maganda kasi kung mag-testing ka sa medyo long range, yung mahaba ang lugar, yung medyo maluwag. Eh dito kasi sa atin residential eh. So hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo. May available pa tayo. Meron pa akong isang ano dito, uh, for uh, eight K. Ayan nga kasi may yung isa natin ay lumabas na. So uh, palagi akong gano'n nagpapasobra ng isa. Maliban lang kung ma, ma, matuloy-tuloy yung ano, maubusan ako. So palagi akong pag may kumukuha sa akin, palagi akong nagpapasobra na isa. Sa ano rin, ganun din. Pasensya na kayo, medyo ano talaga tayo, kulang sa tulog dahil nga over overtime tayo. Pati sa ano, sa Predator, um, Uh, yung power plenum, kasi Predator talaga, kailangan talaga ng power plenum niyan. Eh, palagi ako may sobra. Ang problema ko, <laughs> minsan nga dalawa yung sobra. Minsan, na, kagaya ngayon, ubos na naman. Eh, itong isa na pinasobra ko, eh, mapapalagay dito sa isang Predator dito kasi upgrade din siya. Bukod sa problema sa barrel, uh, gusto siyang magpalit nga ng unit nung ano nito. Eh, sabi ko, wag na kasi total sa'yo na to. Palalakasin lang natin to, pagagandahin natin. Uh, pararamihin yung shots para maka, na, mawili naman ng paggamit yung may-ari.